Di umano'y pinatay ng pare ang anak ni Lydia?
Ay, nagulat din nga po ko sa sinabi ni Ma'am Lydia. Naniniwala po siya na sinapian ng masamang espiritu yung anak niyang si Dina. Pero nung
Nag-conduct naman ng di umano'y exorcism rite si Father Anjo.
hindi naman daw po nawala yung sapi ni Dina, mas lalo pang lumala. Tapos namatay na yung bata.
Sigurado ba siyang sinapian ng anak niya? Natatandaan mo nung una siyang dumulog sa atin, sinabi niya na food poisoning ang bata sa school canteen?
Pero nakwento din po niya na merong kinakatakutan na puno sa eskwelahan nila Dina. Ang bali-balita daw po kasi, eh, pinapamahayan yun ng masamang espiritu. Doon daw po pinag-PE ng teacher si Nadina at mga kaklase niya dahil pinipinturahan pa yung school gym.
Yes, I remember that na pagkatapos yata ng klase, kumain ng mga bata sa school canteen. At nung kinagabihan, sumakit lahat ng tiyan ng mga bata, including Dina.
Opo. Pero gumaling din naman daw po after a day or two yung mga kaklase. Pero si Dina po, nag-deteriorate, nag-seizure, nagsuka na parang sinasapian. Kaya humingi na po ng tulong sa albularyo si Ma'am Lydia. Wala daw pong nangyari kaya humingi na siya ng tulong sa simbahan.
Alam mo, food poisoning. Yan ang dahilan kung bakit namatay ang bata. At hindi dahil sinasapian siya.
Not according to Ma'am Lydia. Kasi kung yun lang daw po yung dahilan, eh bakit gumaling yung mga kaklase ni Dina? Si Dina hindi na.
So, ang ibig sabihin ba niya na porke namatay ang anak niya habang ini-exorcise ito, kakasuhan niya na ang pare?
Eh, baguhan lang daw po kasi sa pagkakandak ng exorcism rite si Father Anjo. Handa raw po si Ma'am Lydia na manggain yung pumatay sa anak niya kahit papari siya.
Hindi lang ang pare ang babanggain niya. Dapat malaman niya ang simbahan na ang babanggain niya rito.
Imposible pong hindi sila madamay. eh. Kaya nga po medyo apprehensive din ako.
Well, uh, alam mo ako'y naniniwala na bilang alagad ng Diyos ay hindi ito pagtatakpan ng simbahan. Kung meron man itong negligence sa parte nila o kay Father Anjo.
Sana nga po, eh, matinding pag-aaral po at investigasyon yung kailangan natin gawin kapag nagkataon.
Patnubayan nawa tayo ng Diyos.